Mga Gawa chapter 24 verse 1 up to 14. At pagkaraan ng 5 araw ay lumusong ang mga pangulong saserdoteng si Ananias na kasama ang ilang matatanda at ang isang Tertulo na mananalumpati, at sila'y nangagbigay alam sa gobernador laban kay Pablo. At nang siya ay tawagin, si Tertulo ay nagpasimulang isakdal siya na sinasabi, "Yamang dahil sa iyo'y nangagtatamo kami ng malaking kapayapaan, at sa iyong kalinga ay napawi sa bansang ito ang mga kasamaan. Ay tinatanggap namin ito sa lahat ng mga paraan at sa lahat ng mga dako, kagalang-galang na Felix, ng buong pagpapasalamat. Datapwat nang huwag akong magabagabag pa sa iyo, ay ipinamamanhik ko sa iyo na pakinggan mo kami sa iyong kagandang loob sa ilang mga salita. Sapagkat nangasumpungan namin ang taong ito'y isang tao mapangulo at mapagbangon ng mga paghihimagsik sa gitna ng lahat ng mga Hudyo sa buong sanglibutan at namiminuno sa sikta ng mga Nazareno, na kanya rin namang pinagsisikapang lapastangin ang templo, na siya ring dahil na aming hinuli, datapwat dumating ang pangulong pinunong si Lysias, at sapilitang inagaw siya sa aming mga kamay, na mapagtalastas mo sa iyong pagsisiyasat sa kanya ang lahat ng mga bagay na ito na laban sa kanya ay isinasakdal namin." At nakianib naman ang mga Hudyo sa pagsasakdal na pinatutunayan na ang mga bagay na ito'y gayon nga. At nang siya'y mahudyatan ng gobernador upang magsalita, si Pablo ay sumagot, "Yamang na nalaman ko na ikaw ay hukom sa loob ng maraming mga taon sa bansang ito, ay masiglang gagawin ko ang aking pagsasanggalang, sapagkat napagtatalastas mo na wala pang 12 araw buhat nang ako'y umahon sa Jerusalem upang sumamba. At hindi nila ako nasumpungan sa templo na nakikipagtalo sa kanino man o kay nanggugulo sa karamihan, ni sa mga sinagoga, ni sa bayan, ni hindi rin mapatutunayan nila sa iyo ang mga bagay na ngayon ay kanilang isinasakdal laban sa akin. Ngunit ito ang ipinahahayag ko sa iyo, na ayon sa daan na kanilang tinatawag na sikta, ay gayon ang paglilingkod ko sa Diyos ng aming mga magulang, na sinasampalatayanan ang lahat ng mga bagay na alinsunod sa kautusan at nangasusulat sa mga propeta. Amen, Lord.